Naisip mo na ba ang kapangyarihan ng mga salitang lumalabas sa iyong bibig? Madalas nating maliitin ang epekto ng ating mga sinasabi, iniisip na ito'y mga pansamantalang pahayag lamang. Ngunit ang katotohanan ay bawat salita ay nagdadala ng mga binhi na maaring magbunga ng buhay o kapahamakan. Itinuturo sa atin ng Biblia na ang bibig ay nagsasalita mula sa laman ng puso, at ito'y nagdadala sa atin sa malalim na pagmumuni-muni, ano ang ating naiimbak sa loob natin. Kapag nagsasalita ka, nagpapahayag ka ba ng pasasalamat, pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal, o naglalabas ka ng kritisismo, pagrereklamo, negatibidad, at panghihina ng loob? Ang mga salita ay hindi basta ibinubuga sa hangin ng walang layunin. Ito ay may bigat, direksyon, at kahihinatnan. Malinaw si Jesus sa Lucas anim oras apatnapu't lima minuto nang ipakita niya na mula sa mabuting kayamanan ng puso, nagbubunga ang mabuting tao ng mabubuting bagay, ngunit mula sa masamang kayamanan, nagbubunga ang masamang tao ng masama. Ipinapakita nito na ang lumalabas sa ating bibig ay eksaktong sumasalamin sa kung ano ang ating pinapalaki sa loob. Parang ang puso ay isang malaking imbakan, at ang bibig lamang ang pintuan na nagpapakita kung ano ang nasa loob. Kung iniimbak natin ang pananampalataya, panalangin, papuri, at salita ng Diyos, natural na magbubunga ng buhay ang ating mga labi. Ngunit kung iniimbak natin ang mga sama ng loob, alalahanin, impluwensya ng mundo, at negatibong kaisipan, tiyak na makikita ito sa ating mga salita. Kaya napakahalaga na sumulyapayo sa ating sarili at itanong, ano ang pinapayagan kong pumasok sa aking puso? Anong musika, usapan, kaisipan, at nilalaman ang aking pinapakain sa loob ko? Lahat ng ito ay nagiging bahagi ng espiritual na imbakan ng puso, at kalaunan, lalabas ito sa anyo ng mga salita. Ang problema ay madalas hindi natin napapansin kung paano ang maliliit na pahayag sa sandaling nagkakamali ay nagpapakita ng kung ano talaga ang dala natin. Ang isang salitang punong-puno ng kritisismo ay maaring mas makasakit kaysa sa espada, habang ang isang salitang nagbibigay lakas ay maaring magpabalik buhay ng isang buong buhay. Sinasabi mismo ng Biblia sa Kawikaan, labing walong oras dalawamput isa minuto na ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Ibig sabihin, kapag tayo'y nagsasalita, tayo'y nagtatanim. Maaari tayong magtanim ng pagpapala o magtanim ng sumpa. Maaring tayo'y magatayo o makasisira. Kapag nagsasalita ka tungkol sa hinaharap ng iyong pamilya, nagtatanim ka ba ng pag-asa o takot? Kapag nagsasalita ka tungkol sa iyong sarili, ipinapahayag mo ba ang katotohanan ng Diyos na ikaw ay minamahal, pinili, at pinatawad, o inuulit mo ang mga kasinungalingan ng kaaway na hindi ka karapat-dapat at hindi mo magagawa? Kung mag-isip tayo ng tapat, mapapansin natin na madalas tayo'y bilanggo ng ating sariling mga salita na hindi natin namamalayan. Kaya't oras na upang lumapit sa Panginoon at sabihin, Ama, naway ang bawat salitang aking bibigkasin ay magbunga ng mabuti. Ang panalangin na ito ay hindi lamang para kontrolin ang dila, kundi upang ang puso mismo ay mapuripika at mabago. Sapagkat tanging puso na puno ng presensya ng Diyos ang makakalikha ng mga salita ng buhay. At ito mismo ang ating dapat hangarin ngayon, na ang ating mga labi ay maging instrumento ng pagpapala. Kapag binuksan natin ang bibig, maramdaman ng mga tao ang pag-asa, pagmamahal, tapang, at pananampalataya. Maging parang puno na nagbibigay ng mabuti at masarap na bunga, at hindi tulad ng mapait na bukal na walang makainom. Ang paggiling ito ay nagsisimula ngayon, sa loob, sa kung ano ang pinapayagan nating manirahan sa atin. Kung nais mong lumakad sa pagbabagong ito at matutunan kung paano gamitin ang iyong mga salita bilang binhi ng buhay, manatili sa amin hanggang sa katapusan ng panalangin na ito. At samantalahin ang pagkakataon na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment, at ibahagi ang mensaheng ito. Sa ganitong paraan, matutulungan mong maabot ng salita ng Diyos ang mas maraming buhay at maging bahagi ng isang kadena ng pananampalataya at pag-asa. Naisip mo na ba kung paano may kapangyarihan ang mga salita, na hubugin hindi lamang ang paligid kundi pati ang ating sariling buhay? Kapag nagsasalita tayo ng may pananampalataya, naglalabas tayo sa ating sarili at sa iba ng isang kapaligiran ng pagtitiwala sa Diyos. Ngunit kapag ang ating mga salita ay negatibo, puno ng kritisismo, at kawalan ng pananampalataya, lumilikha tayo ng mabigat na kapaligiran na nakakulong sa atin at lumalayo sa pag-asa. Parang bawat pangungusap ay isang ladrilyo na bumubuo ng bahay, depende sa ating sinasabi, maaring ang bahay na iyon ay isang ligtas na kanlungan o isang bilangguan ng sakit. Malinaw ang Biblia sa pagpapakita na ang ating sinasabi ay may direktang epekto sa ating paglalakbay. Sa Kawikaan labinlima, apat, nakasulat, ang malusog na dila ay puno ng buhay, ngunit ang masamang dila ay sumisira sa espiritu. Napakalakas ng imahe. Ang ating mga salita ay maaring maging parang punong nagbibigay ng bunga na nag-alaga, nagbibigay lilim at sustento, o maaring maging parang suntok na sumisira at malalim na nakakasakit. Ilang beses na bang may naiiwanang marka sa isang tao mula sa matinding salita na narinig taon na ang nakalipas? At ilang beses na ang simpleng, naniniwala ako sa iyo, ay nagbago ng takbo ng buong buhay.
Kaya imposible na balewalain ang responsibilidad natin sa lumalabas sa ating mga labi. Bawat pangungusap ay parang binhing itinatanim sa lupa ng puso ng ibang tao. Maaari tayong magtanim ng mga salitang nagbubunga ng kapayapaan, pananampalataya, at pagmamahal, o maaari tayong magtanim ng binhi na magdudulot ng mapait na bunga ng takot, pagganggi, at sakit. Sa lalong madaling panahon, ang itinatanim natin sa pamamagitan ng salita ay babalik sa atin bilang ani. Kaya't sinabi ng Biblia na sa pamamagitan ng dila maaari tayong magbigay ng pagpapala o sumpa, at makakain tayo ng bunga ng ating mga salita. Ngayon, isipin mo kasama ko, paano mo sinasabi tungkol sa iyong sariling buhay? Kapag tumitingin ka sa hinaharap, ipinapahayag mo ba na inihanda na ng Diyos ang tagumpay, o inuulit mo ang mga salitang pagkatalo, tulad ng hindi ito gagana? Kapag nagsasalita ka tungkol sa iyong pamilya, pinapalakas mo ba sila sa pamamagitan ng mga salitang pampalakas, o pinapahina sa pamamagitan ng kritisismo? Kahit kapag nagsasalita ka tungkol sa Diyos, pinupuri mo ba ang kanyang kapangyarihan o nagdududa ka sa kanyang kakayahan? Mahalaga ang lahat ng ito. Bawat salita na binibigkas ay refleksyon ng kung ano ang pinapalaki sa puso. Alam ng kaaway ang kapangyarihan na nasa ating dila, at kaya sinusubukan niyang sirain ang ating pananalita sa pamamagitan ng pagrereklamo, tsismis, reklamo, at kawalan ng pananampalataya. Alam niya na ang bibig na puno ng pananampalataya ay kaya maglalabas ng buhay at igalaw ang puso ng Diyos, kaya hinahanap niyang itali tayo gamit ang mga walang kwenta at mapanirang salita. Ngunit ngayon, tinatawag tayo ng Panginoon na gamitin ang ating mga labi bilang mga instrumento ng tagumpay. Kailangan nating matutong ipahayag ang mga pangako ng Diyos, kahit na tila salungat ang realidad. Kailangan nating ipahayag ang buhay sa mga sitwasyong tila patay, sapagkat ang salita ng Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang kalagayan. Kapag nagdarasal ka at ipinahahayag ang mga kasulatan, inaayos mo ang iyong bibig ayon sa langit. Kaya takot ang kaaway sa Kristiyanong marunong gumamit ng kanyang mga salita. Sapagkat ang salitang binigkas ng pananampalataya, sa pangalan ni Jesus, ay nagdadala ng autoridad at espiritual na kapangyarihan. At sa lugar na ito ng tiwala, dapat tayong manatili, nagsasalita ng nakakapagkatayo, pinagpapala imbes na kinukutya, ipinapahayag ang tagumpay kahit inaasahan ng lahat ang pagkatalo. Kung nais mong magbunga ang iyong buhay ng mga biyaya, magsimula sa pagmamasid sa iyong sinasabi. Kailangang mapuno ang puso ng salita ng Diyos, sapagkat dito lamang mag-umapaw ang bibig sa tunay na nagbubunga ng buhay. Hindi lang ito tungkol sa pagsasalita ng kaunti o pagsusumikap na maging positibo, kundi tungkol sa pagpuno ng puso ng katotohanan ng Diyos upang natural na maipakita ito ng ating mga labi.
Naisip mo na ba kung paano magiging ang iyong buhay kung bawat salita mula sa iyong bibig ay kayang baguhin ang paligid at magtatatag ng mga tao? Ang katotohanan ay hindi ito lamang imahinasyon, ito mismo ang layunin ng Diyos para sa atin. Binigyan niya tayo ng kaloob ng pananalita upang sa pamamagitan nito ay makapagpala, makapagbigay ng lakas ng loob, ipahayag ang kanyang katotohanan, at ipalaganap ang pag-ibig ni Kristo. Ngunit madalas nating ginagamit ang kaloob na ito ng pabaya, na pinapalabas ang mga salitang nakakasakit, nagnanakaw ng pananampalataya, at nagtatanim ng pagdududa. Kaya kailangan nating patuloy na manalangin. Ama, nawa ang bawat salita na aking sabihin ay magbunga ng mabuti. Ang panalangin ni David sa awit labinsyam talata labing-apat na ay dapat ding maging ating pang-araw-araw na panalangin, maging kaaya-aya sa iyo, O Panginoon, ang mga salita ng aking bibig at ang pagninilay ng aking puso, ikaw na aking bato at tagapagligtas. Tingnan kung paano niya pinag-ugnay ang bibig at puso, dahil magkaugnay ang dalawa. Ang dila ay naglalabas lamang ng kung ano ang puno na sa loob natin. Kung nais nating magsalita ng may karunungan, kailangan nating punuin ang puso ng karunungan ng Diyos. Kung nais nating ipahayag ang tagumpay, kailangan nating payagan ang pananampalataya na manirahan sa atin. At kung nais nating maging instrumento ng kapayapaan, kailangan nating linangin ang kapayapaan sa loob. Kapag ang ating mga salita ay nakaayon sa kalooban ng Diyos, hindi lamang nito binabago ang ating sariling buhay, kundi nagiging daluyan din para maabot ang iba. Ilan na ang mga tahanang naibalik dahil may nagdesisyon na itigil ang pagrereklamo at nagsimulang magpahayag ng mga biyaya. Ilan na ang mga tao ang nakahanap muli ng pag-asa dahil nakatanggap sila ng salita ng pampalakas sa tamang panahon. Ang ating mga salita ay maaring maging binhi na mamumunga sa loob ng maraming taon na nag-iwan ng walang hanggang marka. Ngunit ito ay nangyayari lamang kapag naunawaan natin ang bigat ng mga salita. Pinapaalala sa atin ng Biblia na hahatulan tayo kahit sa bawat walang kwentang salita na ating sasabihin. Ito ay nagdadala sa atin upang maunawaan na walang neutral na salita. Ito ay nagbubunga ng buhay o kamatayan, nagtatayo o sumisira. At kapag pinapayagan nating pangasiwaan ng banal na espiritu ang ating pananalita, ang ating mga salita ay nagiging instrumento ng tagumpay. Isipin mong simulan ang araw sa pamamagitan ng pagpapahayag na ikaw ay minamahal, pinatawad, at pinalakas kay Kristo. Isipin mong sabihin sa iyong pamilya na ang kamay ng Diyos ay nasa kanila, na ang mga biyaya ay papalapit, at ang mga milagro ay inihahanda. Isipin mong ipahayag sa harap ng mga problema na ang iyong Diyos ay higit sa anumang sitwasyon.
Binabago nito ang kapaligiran, pinapalakas ang puso, at binubuksan ang daan para sa supernatural na pagpapakita ng Diyos. Kaya piliin mo ngayon na gawing pinagmumulan ng buhay ang iyong mga labi. Nawa ang bawat pangungusap na lumabas sa iyong bibig ay tulad ng binhing itinanim sa puso ng isang tao. Nawa ang iyong mga salita ay maggagaling, magtaas, magdala ng pag-asa, at magpuri sa Diyos. At kung sa anumang punto ay maramdaman mong ang iyong mga salita ay higit sa puna at kapaitan kaysa sa pagpapala, lumingon ka sa Panginoon at hilingin na linisin niya ang iyong puso. Sapagkat kapag ang puso ay nabago, ang bibig ay automatikong nagiging daluyan ng mabubuting bunga. Ngayon, isara ang iyong mga mata at ipanalangin ito sa akin. Minamahal na Ama, hinihiling ko sa iyo na linisin ang aking puso at nawa ang bawat salita na lumalabas sa aking bibig ay sumasalamin sa iyong kabutihan at biyaya. Naway hindi ko gamitin ang aking mga labi upang manakit, kundi upang maggagaling, hindi upang sirain, kundi upang magtayo, hindi upang maghasik ng takot, kundi upang ipahayag ang pananampalataya. Naway maging instrumento ng pagpapala ang aking bibig, ipahayag ang iyong salita, at magdala ng pag-asa sa lahat sa aking paligid. Panginoon, gabayan ang aking mga iniisip, bantayan ang aking puso, at baguhin ang aking pananalita, upang ang bawat pangungusap na aking sabihin ay maging bunga na nagaparangal sa iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, magkomento, at ibahagi ang video na ito sa isang taong nais mong pagpalain. Sa ganitong paraan, sama-sama nating ipapahayag pa ang salita ng Diyos at magtatanim ng mga bunga ng buhay sa puso ng maraming tao.